Dive 2 na ito, guys. At talagbago agad ang nagpakita. Ayun, sapul. Dito lang rin kami nagsisid sa unang dive. Yun, manok. Oops, kulambutan. Kaya lang maliit pa. Damputin ko at baka madaanan ng kasama ko kunin. Itaboy ko palayo. Ayaw pa magpahawak. Ando na. Oy, pumunta dun sa kasama ko. Yari ka dyan. Hindi ka makakawala dyan. Buti pang hindi ko na ginalaw, napasama patuloy. At ito, surahan. Nakasiksik sa butas. Ayun, sapul. Nakatanggal pa. Lumabo na. Kapkapin ko na lang, baka madampot ko pa. Ito, may nakakapa ako. Parang may tinik-tinik itong nahawakan ko. Nakuha rin. Buti na lang at sanay ako dumampot kahit madilim. Dandahan lang tayo para makita yung mga nakatago. At ito, talagbago. Dalawa. Ayan, sapul. Nakaalis itong isa. Ando na sa malayo. Buti at huminto. Nakadiretso. Hirap itong tamaan. Ayan, sapul rin. Malaking bahura rin ito. Yung unang dive, ang dinaan namin yung gilid ng bahura. Ngayon, sa parteng gitna naman kami. Hoy, kupapa! Good size na ito. Dandahanin ko lang. Huli ka. Thank you, Lord, at nakachambang kupapa. May kinakain. Sana may kasama pa ito. Ops, matampusa. Ayun, sapul. Ay, nakapunit pa. Kasauli. Ayun, sapul. Matampusa or bulgan kung tawagin dito. Sana makakulambutan pa tayo. At ito, may naglalangoy na isda. Tagpian. Ayun, sapul. Kapresyo rin ito ng mga kanuping, manitis, samaral, danggit at talagbago. Hanap ulit tayo.
Ito, alatan. Maamo. Ayun, gitik. Minsan lang ang maamong alatan. Karamihan nito mailap, langoy lang ng langoy sa gabi. Ano pa kaya ang sunod na mapakita? Hoy, kupapa! At good size din. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka! Good size na ito. 900 ang kilo. Ops, pusit! Ayun, sa pool. Maraming ibinugang tinta. Sa bagay, hindi man binibili ang tinta ng pusit. Tinta lang ng kulambutan ang binibili dito. Maraming pangalan ito. Nokos, Lomot, Kanoos. Hanap ulit tayo at baka may kasama pa. Ops, talagbago. Ayun, sa pool. Ang isdang masakit makatinik tulad ng danggit at samaral. Wala nang kulambutan, naubos na siguro. Pero baka hindi lang natin nadadaanan. Oy, balanghitan. Ito, kung tawagin dito sa amin, ubod. Iba man yung balanghitan sa ubod. Ayun, sa pool. Yun na, nagpaikot-ikot na sa pana. Malakas talaga ito kapag hindi napupuruhan. Pareho lang ito ng balanghitan. Masarap sa adobo sa gata. Kaya lang maamo ito. Hindi tulad ng balanghitan, sobrang tapang. Ito at papatayin na ng kasama ko. Ang kilalang tawag talaga dito sa lugar namin, ubod. Duman sa balanghitan, balanghitan talaga or labong. Oy, daming huling pugita ng kasama ko. Yung maliliit na pugita, kung tawagin dito tabugok. Patay na. Pwede nang i-adobo sa gata bukas. Tapos paparisan ng isang bote ng lambanog. Lambanog kasi meron dito, wala ditong tuba. Pag ganito ang ulam, ubos agad ang kanin sa kaldero. Masarap nitong luto, linalagyan ng tanlad. Sana balatan naman ang makuha natin. Hops, lapu-lapo. Ganda ng silong sa corals. Ayun, gitik. Masarap na luto naman dito, sinigang or paksiw. Maganda at wala ng kulapo. Hoy, kulambutan. Malaki ito.
Ayun, sapul. Thank you Lord at nakachambang malaki. Kwartang linaw na ito. Estimate ko mga 2.5 kilo. Sa ganitong kulambutan naman ang masarap na luto, inaadobo sa gata o kaya kalamares. Kahit adobo sa toyo, masarap din ito. Hanap ulit tayo. At ito, may tagpian pa. Katulad ng pinana natin kanina. Ayun, sapol ang buhangin. Ay hamal yan. Hindi na naman tinamaan. Ando na sa malayo. Ayun, papunta sa kasama ko. Yari ka dyan. Hindi ka dyan makakaligtas. Grabe ng pasmado ng kamay ko. Pukpukin na ito ng martilyo. Grabe ng pagpapahiya sa akin ng kamay kong ito. At ito, punong. Ayan, ay, daplis pa. Kasauli. Ayun, gitik. Isa pang pana ko na hindi tumama sa isda. Isusuntok ko na ito sa bato kamay kong ito. Oy, rompe! Or barakuda, malaki! Ito, sisiguraduhin ko na ito. Malaki ito. Kailangan sipatin kong maigi. Ayan, sapol na naman ang buhangin. Ay, hamal talagang kamay ito. Nawala na, sayang. Nasambag ang bato dito at isusuntok ko na ito. Sayang ng rumpi na yun, malaki sana. Para pahiya ang kamay na ito. At ito, manitis. Ayun, sapol. Timbungan or salmonete, kung tawagin dito. Sana makita pa natin ang rumpi na yun. Sayang nun. May alatan dun sa malaking bato. May manitis sa unahan. Ah, dito tayo sa manitis. Alis dyan, harang-harang pang isang isdang ito. Tamaan ka! Ayan, gitik! Malaki na ang manitis na ito. Mga 300 grams sa estimate ko. Hindi ko agad pinana at may nakaharang na maliit na isda. Mahirap na. Baka madamay ang sibilyan. Ops, danggit! Nakachamba tayo ng danggit. Ayun, sapol. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat ulit sa inyong panunood. Sayang ng rompe. Hindi kalapit-lapit na. Huminto na sa harap ko na. Kung bakit hindi tinamaan.
Ah.
Ay, hamal na yan. Sino duman kay Robinson? Sino yun? Dahil sa akin yung pinana ko hindi tinamaan.
Kaya pala bigla nag-ano sa akin ay.
Buhangin baga ang tinamaan ng pana ako?
Laki-laki pati.
Ay, hamal na kamay ito. Pukpukin ng martilyo.
Mga 5 kilo yata yung high.
Yeah.
Kalaki.
Paghabol ko, nung malapit na ako, naghinto.
Kalaki oh.
Nagamagama ako.
Pindot ko agad yung gatilyo.
Dalawa sa kargada.
Ha?
Dalawang kargada.
Dalawang karga? Dalawang guma ang ginamit ko. Kung bakit hindi tinamaan? Eh, grabe ng kamay ito.
Lulubog sa akin pag ang
Grabe ng pagkapasmado. Ayos pa man ang pangalawang dive natin. Nakakulambutan pa man. Malaking kadagdagan na ito. At mauwi na rin kami. Oras alas 3. Ano, nabayaran na? Ito guys, nababayaran pa lang yung sa isda namin. Nag-ilan man kaya yung dalawang dive kagabi. Ito yung sa isda, 3,231. Ito, sa ano ito? Balatan?
Ito ba niya?
Balatan, 850. Ito, ano ito? Kulambutan?
3,200.
Kulambutan, 1,257. Kala kumbaga kung 1 ito,
Kintay mo.
2,057 pala ito sa kulambutan. Kwadrado pala yun, kala ko 1. <laughs> Ayun, may panibago na naman kami pandurudugtong.
2,000. 2,500.
Amihan na dito. Mga katapusan ng October, malakas na ito. Kaya samantalahin ang paglaot habang kaya pa.